Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Good afternoon, mga kababayan. Kumusta po kayo? Ano na pong balita, mga kababayan? Painit po ng painit ang mga pangyayari sa ating bayan. At ngayon, ito pong tungkol po sa arrest warrant ni dating Pangulong Duterte ang pinag-uusapan ng marami, mga kababayan. Ganun na rin ang kanyang trip to Hong Kong. Wow, sana all. Sarap na buhay. Inilunsad nga po ito sa isang stadium. Paborito daw po ito ni Pastor Quiboloy nung siya po ay nasa labas pa. Kung meron daw po siyang mga gathering sa kanyang mga miyembro ng KOJC sa Hong Kong, diyan po lagi ginaganap. Yan po ang venue. Mga kababayan, habang nanonood po tayo sa mga videos, at isa po sa mga video ang nakaagaw pansin sa atin. At napagtanto po natin na hindi lahat ng mga OFWs ay hindi po lahat sa kanila ay walang pag-iisip. Meron din po palang mga matitinong OFW. Dapat po wag po nating i-generalize na ang lahat ng mga OFWs, mga nagtatrabaho sa Hong Kong, mga nanay karamihan, ay hindi po lahat sa kanila ay di nag-iisip. Meron din po yung mga grupo na mayroon ding pagmamahal sa bayan at alam nila kung ano ang tama sa mali. Panoorin po ninyo ito, mga kababayan. So yan, nakita po natin, my dear friends, na marami din po pala ang kontra kay Sara Duterte sa Hong Kong. Ano ang kanilang pinagsisigawan? Sara impeach now. Sara impeach now. Sara impeach now. Yan po ang kanilang pinagsisigawan.
By the way, mga kababayan, alam ko po na marami pong mga miyembro ng Bunyog na nasa Hong Kong din. Meron pong Bunyog Hong Kong chapter. Dahil lately po, bumisita ang Bunyog doon. Ang atin pong first, second nominee ng Bunyog bumisita sa Hong Kong. So alam ko po na isa sa mga matitinong grupo na sumisigaw ng Sara Impeach Now ay ang tropa ng Bunyog. Ito po yung mga Filipinas na mga OFWs. Sila po yung mga sumisigaw. Isa po sila, isang grupo ang Bunyog na sumisigaw para po i-impeach si Sara Duterte. We can make a conclusion na hindi po natin dapat i-generalize na ang mga OFWs ay hindi nag-iisip. Marami din po pala ang mga matitinong OFWs, mga kababayan, na ayaw na nila sa mga Duterte, ayaw na nila kay Sara Duterte dahil nga po sa mga issues na mga nawawalang mga pondo pera ng bayan, naglalaki ang pondo, mga pera po na ito ay nawawala kung saan-saan po napunta. Mga pangalang, mga recipients po ng mga inimbento. Mga Mary Grace Piattos and family. So may kamag-anak na po si Mary Grace Piattos, mga kababayan. Wala po talaga. Talaga pong napakasama. Kung ito po ay totoo at napatunayan, talagang napakasama ang Office of the Vice President. Ganun na rin po ang DepEd. Ang dami pong mga hindi maipaliwanag, mga kababayan. So yan, mga kababayan, huwag po nating i-generalize. Ito po ang gusto ko pong i-emphasize dito na huwag po nating sabihin lahat ng mga OFWs ay hindi nag-iisip o mahina ang kukote. Hindi po lahat. Dahil marami din po sa mga OFWs ang talagang makabayan, may pagmamahal sa bayan, may pagmamahal sa ating gobyerno, mga kababayan. At pinagsisigawan nga po nila na bumaba na sa pwesto, i-impeach si Sara Duterte. Impeach Sara now. Impeach Sara now. Napakalaking grupo po yung talagang kumukontra kay Sara Duterte habang papapasok po siya sa venue. At alam niyo po, mga kababayan, I don't think na lahat po ng mga dumalo Dahil parang pinapakita po ng mga DDS na ito ang kanilang stronghold, ang Hong Kong. Maniwala ka dyan, mga kababayan. Siguro po marami doon sa mga taong dumalo, andun po marami nakikiosyoso lang. Of course, dahil day off po nila, wala po silang pasok. Kailangan nilang mag-relax siguro. Invited by a friend, ganun lang po yun. Kaya po sila pumunta o kaya you never know. Baka meron pong palibreng pa-burger. Baka may pa-burger po si ano. May pa-burger si Sara Duterte o kaya si dating Pangulong Digong. Kaya ang dami pong umattend. Baka meron pong libreng merienda. Hindi lang po natin alam yan. So ang mga pumunta po dito ay halo-halo. Meron po talaga yung mga kukunti na lang na natitirang solid panatiko, makadigong makasara. At marami po doon, maniwala po kayo, marami po doon ang mga marites lang, ang mga osyosero, osyosera. Kaya po andun sila sa rally na yan, mga kababayan. Maniwala ka na. Alam po natin ang style ng mga Pilipinos, mga kababayan. Kung merong libreng pa-burger dyan, abay pupunta tayo. O sino ba naman hindi pupunta kung may libreng merienda, mga kababayan? Kaya hindi ako naniniwala na ganun pa rin kalakas at karami, no? Wala na. Marami na po ang nagising sa ating mga kababayan. Marami po ang mga matitinong Pilipino. At alam ko na ako'y naniniwala na marami na po ang namulat, marami na po ang nagising at ayaw na sa mga Duterte. Yung pong umattend, nakita po natin, pinapakita nila sa video, abay mga ano na lang po yun. Mga nakikiosyoso, nakikipagmarites. Kaya andun po sila. Meron nga pong grupo doon or mga taong nag-attend na first time lang daw po makita si Sara Duterte. Of course, nag-ano lang po yung mga yun. Gusto lang po makipagmarites. Gusto lang maka-scoop, makasagap ng balita kung ano naman, kung ano po yung kanilang mga intention dyan. Pero hindi ibig sabihin na mga solid Duterte ang mga pumunta doon, mga kababayan. Hindi. Marami, marami na po ang ayaw sa pamilyang Duterte. Marami na, mga kababayan.
So ito lang po muna ngayon mga kababayan, maigsi lang po ang aking reaction dito na nakita ko lang po tong video na to kaya napag-isipan kong gawing isang topic. Mga kababayan, ulitin ko po, huwag po nating i-generalize na ang mga OFWs ay bobo. Hindi po lahat sila bobo. Marami na po ang nagising. Marami na rin po ang mga kumukontra sa mga Duterte. Marami na po ang umalis. Umalis sa kampo ng mga Duterte dahil namulat na po sila. Nakita na po nila ang kasamaan ng Duterte. Kaya sa ngayon, marami ng mga OFWs ang pro-government at sila po'y nagising na sa katotohanan. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon. Isang magandang hapon po sa inyo lahat. It's merienda time. I hope na all is well. Mag-ingat po tayo lagi. Salamat.